Hindi ka naman na...
Mamasada na ako eh.
Ba't maligo-ligo ka?
Maligo-ligo. Nagbasala ako ng buhok. Kalago na ng buhok, hindi nakapagpagupit. Hello guys! Good morning sa inyo guys! Ang asawa ko nasa C R. Inaantay ko lumabas guys. Magsasapak-sapakan tayo. Kunyari, gusto ko mag-almusal pero hindi talaga ako nag-aalmusal. Antay natin pumasok.
Oh,
Tumog ka na yan. Mag...
ano naman?
Mag-almusal.
Ha?
Mag-almusal.
Ay, almusal mo ay.
Eh, oh. <laughs> Hindi!
Aba!
Oh, mamasada na ako eh.
Hindi ka naman na... Ba't maligo-ligo ka?
Maligo-ligo. Nagbasala ako ng buhok. Kalago na ng buhok, hindi nakapagpagupit.
Oh, wala. Nakakabago. Ligo.
Eh!
Ano ba almusal ini?
Oh.
Ano na nga eh.
Gusto ko nga mag-almusal. Lagi na lang kape eh. Lagi na lang pagmamasada kape. Gusto ko mag-almusal ngayon.
Ano nga almusal mo? Aray ka nga eh, oh.
Oh. Lagi dalaw ng ganyan. Ayaw nga ng ganyan.
Ay na, nakabuka na nga. Hahain na nga.
<laughs> Hindi!
Hahain na. Ano ba?
Oh.
Ah, ano gusto ba yun sabihin? Dali.
Ayaw agad. Gusto ko mag-almusal. Gutom na ako eh.
Ano ba?
Oh.
Okay po, mali.
Ayan na.
Ligo-ligo. Eh, ba't maligo ka?
Oh.
Ang papugi ah.
Ito na nasa dyan.
Hmm? Bakit ba? Hindi ka naman nag-almusal eh.
Ayan na.
Oh?
Oh.
Ano parang may hinahanap pa rin?
Napapangiti lang ako sa iyo eh. Gutom na ako eh. Lagi na lang ang kape.
Ang gusto gusto mo ka. Marami na lang kayo.
Ayaw ko niyan. Ano na yan? Ah, matigas na yan eh. Matigas pa sa kamay ko yan.
Matigas mo sa kamay.
Magluto ko nga dyan.
Ano ba? Timpla lang kita kape. Hindi ka naman nagkape.
Kape na naman. Yan nga lang libre sa iyo.
Wala ka lang kakainin dahil wala kang pangkita. Di ba wala ka namang kita kahapon? Ha? Pag walang kita, walang kain.
Hmm.
Ha? Wala kang kita kahapon, di ba? Pag walang kita, walang kain, di ba? Ah, <laughs> mamaya pang kain mo, di ba? Pang kita mo. Ah, ano na lang almusal mo? <laughs> Ano sa loob? Ah, bakit maligong-ligo ka? Saan bang punta mo?
Nagbasala ako ng buhok at tiri ka ng buhok ko.
Oh.
Kagabi ako naligo.
Bangbang mo eh, puta na.
Yeah. Oh, parang, parang aso diyan. May kami eh.
<laughs> Mapapakasal na tayo. Huwag na magalit.
Ah.
Papakasal na nga eh.
Ah.
Ano ba eh?
Ayos na ako. Hindi na ako kakain. Wala naman pala pagkain.
Eh, wala nga eh. Pulis na po eh.
Isa pa!
Pulis na po eh.
<laughs> Ay, ay.
Pulis na po eh.
<laughs>
Pulis na po eh. Meron.
Ah, guys. Mamamasada na naman ako, guys.
Aga mo akong binulabog ah.
Ah, mamamasada na naman ako, guys. Yan. Nagsapak-sapak lang ako kunyari, pero hindi talaga ako nag-aalmusal, guys.
Kakaiba talaga sapak eh.
Ah, ayan, ah, outfit check na naman ako, guys. Ah, sana kumita na naman ng malaki.
Time check.
Ang oras natin ngayon ay five fifteen.
Five fifteen.
Yan, tuwing alas singko talaga ako namamasada. Hindi talaga ako nag-aalmusal sa umaga, kape lamang. Sana kumita ulit ng maganda. At para kami ay merong maipasok sa aming ipon. At sa aming, siyempre, dagdag income. Ayan guys, oh, ang aming alkansya. Oh. Yan, may, ayan ang aming alkansya guys. Ayan siya, oh, di ba? Pag napuno namin yan, may pangarap kami diyan. Kaya sana, papuno namin yan. Ah, sige na guys, ano pang hinahantay nyo? Mag-like, share, and subscribe. Boom!
Ayan na guys, alis na naman si Makmak. Oh, alis na naman ang asawa kong mabait. Yan, magkakape yan doon sa kanyang jowa. Hindi nagkape dito. Ingat ka, Papa. Uuwi ng buo. Yan guys, sundan natin siya guys. Sundan natin siya guys. Madilim ah. Dapat naikot din palang ilaw na.
Yan na tayo pa. Na, ano naman doon eh.
Ayan siya guys, alis na siya. Oh, may ilaw na. Ayan ang aming kabayo. Diyan kami nabubuhay. Hanggang, hanggang gate tayo guys. Papa, pakis ako, Papa. Papakiss muna ako. Ako muna ang unang kiss mo bago siya ha. <laughs> Untog pa ako. Wala na.
No.
Bye-bye.
And mag-share like kayo, share like, subscribe.
So, bye-bye na guys.
Ano, sarado na.
Papasok na tayo ulit ng gate.
Sarado na yung gate. Hindi pa na bebas na dyan. Yan. Kain-kain muna tayo guys. Walang kita. Nalaglag ang aking kita. Putang ina, ma.
Oh, baka yung bayag mo malaglag.
Ay, magawa ka sa nalaglag.
Ay, yung bayag mo laglag ko kasi papaniwala sa laglag mo yan.
Ay, sa nalaglag eh. <laughs> Ano ba ito? Wala akong may re-remit sa'yo ngayon. Pasensya talagang nalaglag. Ang gagawin ko.
Sa akin na yung tubig niyan.
<laughs>
Wala pa kayo naghahain. Akin na. Wala palang kita eh.
Ay, nalaglag nga eh.
Akin na, huwag na munang kumain mamaya na.
Ang gagawin ko sa nalaglag. Yan ang sinasabi na sa'yo. Kaya nga ako nag-video eh. Alam ko magbubunga nga kapag may video, hindi ka makakabunga nga. Palilaglag eh. Kaya nga nag-video ako para hindi ka makabunga nga.
Pakialam ko sa video.
Oh. Kaya nga akin ko, sa lalaglag nga.
Kaya mama ka laglag.
Wala. Yan guys ha. Kitang-kita nyo, naka-video. Talaga wala akong may re-remit. Nalaglag ang aking kita.
Dahil nasa check-in na na.
Hmm. Pumunta ka kasi dito. Para tingnan mo. Nalaglag yun. Kaya ang toyo.
Walang tuyo. Wala kang kita. Tuyo sa utak. Kaya tuyo na ako.
Hindi. Wala sa'yo. Ano? Ah! Paano niyo makapagbunga nga?
Sinampal ko na.
Ito wala ka? Wala guys. Wala akong kita ngayon guys. Kaya ako nag-video. Para hindi makapagbunga nga asawa ko. Yan, hindi ko papatayin to hanggang tapos ko para wala siyang bunga nga. Wala nga, wala oh.
Kaya na!
<laughs> Ano kinukuha ko bag ko?
Kaya na! Kaya pa kumain nito.
Oh, guys ha. Oh. Eh, ilagay mo nga dyan oh. Ayan naman para hindi makapagbunga. Ah. Ma. Ma, tayo ma.
Ayun, Joshua, eh, tayo na.
Ikaw na. Oh. Tatawad mo naman eh. Naabangan mo pa kita at wala ka kita. Oh. Itlog, itlog ka naman. Ang dilim niyan, Diyos mo. Ha. Walang kita, guys. Wala. Ah, kita niya naman, ha. Ah. Wala. Ah, yan guys, wala. Eh, alam mo dito, ang dilim, Diyos mo. Yan. Kitang-kita niya naman, guys, ha. Ah, walang kita. Dini ka kasi.
Ba't ba?
Para...
Parang tanga eh.
Wala nga yung gagawin ko.
Kasi sinampal ko yan eh.
Wala. Ah, di ba, alam mo nga dito, eh, ano, para di ba pagbuka iharap mo sa kanya.
Wala, makmak.
Hmm, gas, ano? Anong gas? Binubat talaga. Kam. Anong gas? Binubat-bat ang pera, guys. Wala naman makikita doon. At wala akong kita.
Punong-puno eh. Punong-puno ng kupit eh.
Sinalimpad nga, guys. Anong gagawin ko? Walang kita. Hmm.
Saan pa nadudukot yun? Parang kadami naman.
Wala nga. Alam mo nga, wala nga akong kita ngayon, guys. Sa salimpad, pasensya na. Kaya ako nag-video, alam ko magbubunga ako. Kahit kapay mo pa yan, wala kang mahawan. <laughs> Diba? Ay, di ba, ayaw, ano?
Huwag ka naman masyado makmak.
Oh. Ito sa limpad nga eh. May natira din yung pera.
Kalimpad ka naman.
Ano, three twenty, panggas yun.
Hmm, kalimpad ka din.
Ang dilim naman sa mo.
Magagas ka pa eh. Wala kang kita.
Hmm. Wala nga, pag naman salbo ka. Hmm. Wala. Ayun, palambot-bot niya. Wala naman sa maki makita daw.
Pare.
Hmm. Panggas ko nga yan.
Nauna pa ang gas, kaya pangulam.
Hmm.
Ay, dahil sana hindi mo kinain yan. Para panghapunan na yan.
<laughs>
<laughs> Wala pa
Yeah, pero sana na kayo ha? Kahit pa kapay mo, wala nga. Kaya ka pa ito. Hindi naman sa pulis ba?
Nasaan na ba?
Alin ba?
Parang tanga to eh.
Alin ba yun? Wala nga kita. Ay, pakapay mo pati bayag ka. <laughs>
<laughs> Hindi pa ako maka...
Kaya kaliwa na.
Bahala ka. Ligpitin nyo yan ha.
Wala. <laughs> Ah, eh, wala nga. <laughs> Nasaan mo yan? Madilim eh.
Madilim bahay mo eh.
Guys, walang kita ngayon.
May, may kum- pumasok na sa commission ko yung ano, pwede na i-withdraw eighty-seven.
Oh, paano?
Pada, padadamihin ko muna yan.
Eh, walang kita eh.
Walang kita.
Ayun yun! <laughs>
Yun ba? <laughs> Ay, ko, ito.
Ah, ba't ka pa ha? Ah.
Tugod ba?
Yan. Try ko!
Nakita guys, nakita.
Puta.
Matinik talaga sa pera tong asawa ko. Ha?
Siyempre! Siyempre! Yan, kain lang, kain. Gusto pa kanin, kain na.
Wala na.
Yan, gusto mo pa. Pag, ay, ubusin mo na.
Ayoko na nga.
O, tubig na.
Hmm. Hindi, kunin mo.
Salinan, salinan, salinan tubig ha. Ayan na nga eh. Oh, yeah. Malaki, malaki ang kita eh.
Ang bait ng asawa ko pag may kita malaki.
Ay ako dito may kulang rin, matapang kape daw.
Nala. Nala, saan pa daw aking ano?
Ayan.
Ang aking kita.
Salimpad.
Sa limpan.
Ano ba ko, no?
Eh, talo daw ko rin mapait. Kagit dito tubig. Kulang konti. Ano yung man sa limpan?
Kita ko, nawala.
Ko?
Kaya check in! Ang bigay sa babae.
Tayo na!
Wala ka tita mo.
Hindi naman.
Ay, mga kawit na kandado.
Tagal-tagal na panahon, sasabihin sila di pa ako hindi maniwala.
Totoo mo na kanya nga.
Sa piraso lang yata na sa lipad na.
Tawag naman na naman daw.
Tangin ng mukha ko ba yung pera? Bumula sa kasigalya, yung kami bili, bili ko.
Hindi, kaya hindi, ate. Hindi. Hindi.
Ha?
Ayun. Totoo mo naman daw.
Kaya sa ka.
Wala nang para sa daw.
Ah, ako.
Magbubunga nga lang.
Eh, magbunga nga. Ako patangin mo, ako ang pira.
Ah.
Niwala ka diyan.
Ako po tangin mo, dahil boya, kahit tawal, bisa ka, libre.
Yung tatay, punong-puno ang bulsa eh, oh.
Nga. Wala pero na.
Puno, puno.
O, ora tinapay, oh, tay.
Yo, oh, puno nga. May hindi ka na magtitinapay muna ako.
May ano?
Hindi pa. Ngayon, papakiw kami sa petrol.
Ikot-ikot ka parang trumpo eh.
Ay, tinapay eh.
<laughs>
Kaya naman punta dito.
Ay, kita!
Kita, nasa iyo na eh.
Ay, pa magkabila ng parok. Di ba babaw lang tayo?